Magandang araw muli mga boss. Sa bidyong ito, tampok natin ang matapang, masipag, at madiskarteng ina at ang kanyang masiyahin na anak na nakatira sa bundok at hindi natatakot kahit silang dalawa lang. Siguradong hahanga kayo sa mag-inang ito. Halina't ating saksihan ang pamumuhay ng mag-inang ito dito sa kabundukan ng Tanay.
Oh, sagana, oh, yeah.
Lamig.
Oh. Lamig. Sagana alak dito, oh. Oh, umagos sa hose, alak.
<laughs>
Oh.
Ikaw lang, hindi mo kasama yung asawa mo?
Hindi. Binabayaran ko lang pag nagpagawa.
Ah, yung asawa mo doon nagtatrabaho sa baba?
Ay, ewan ko, patay na siguro.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Yung tatay mo? Tatay mo yon?
Hindi ko alam kung nasaan.
<laughs> Bakit?
Nagtatrabaho.
Nagtatrabaho pala eh. Oh. Ang tapang nyo rin, no? Tapang nyo rin tumira dito. Dalawa lang sila babae.
May machine gun sa loob, pre.
<laughs> Ito, may pispan dito.
Tapos dito kami nag-iinom-inom, oh.
Eh, kayari, bahay.
Kahuli kami, ihaw, prito.
Eh, ngayon, may laman din to ngayon.
Meron yan.
Oh, ayos pala rito, eh, no? Nandito ka sa bundok, pero Ang laki ng tubo nila rito.
Hanggang doon yun.
May tubig to.
Oo, meron.
Ito laki nito. Laki ng tubo nila, oh.
Ang ganda pa ng kubo nila. Ano? Oh, tubig, oh.
Ay, hindi. Ang lakas dito, oh. Sa'yo hina, eh. Nainom yan?
Oo. Bukal yan.
Ayun, oh. Galing bukal.
Sagana talaga sa tubig dito.
Kasi dito may sapa, oh.
No?
Daming tanim dito.
Wow, ayos yung tagawalis, ah.
Ito screen, oh.
Ang dami ring.
May suho
Kaso lang, alilit ng mga bunga ng saging nyo rito, no? Yung saba.
Hindi maayos pagtanim yan.
Hindi matanda.
Upo muna kayo dito.
Ang bababaw kasi ng baon nyo eh. Babaw yan, baon nyo.
Alak, puta, puro trabaho na to ko eh.
Ay, meron din dito bahay, oh.
Eh, baka masalubong
Tatlo? Tatlo pala bahay rito eh.
Mga kapitana.
Ayan, yan.
Ayan, doon sa taas. Doon sa taas, mayroon
Meron din.
Si Kapitana.
Marami palang taniman din dito. May daming saging dito. Ayun, oh.
Sabi ko na eh. Kung maabutan ko dito, kasi Dito naman sana sila matulog.
Tatlo bahay pala rito, oh.
Oo, tatlo.
Kanya din yan.
Ha, kanya din.
Pero pa isa yan sa dulo.
Sipag ni ate, oh.
Oh. Hindi pag naman.
Oh, may kambing, kambing, oh.
Oh, ayan, ang dami sa kambing dito.
Sa kanila?
Ang kambing dito sa kanya malalaki.
Eh?
Malalaki ang kambing.
Hala, lalabas ka sa TV.
Ayan.
Lalabas ka, oo.
Sipag ni Ining, oh.
Ina-upload nila yan.
Whitey.
Puntahan ka ng mga ano mo dito.
Oh, punta ka rito ng mga vlogger, bigyan ka ng...
Pag linggo, iba yung ginagawa ko.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Ate?
Ilan taon ka na?
8.
Oh,
Ah.
Ay, 8 ka na?
nag-aaral na nga.
Parang 7 lang ah.
Oo, lang, ano.
<laughs> Parang 7 ka lang ah.
Oo.
8 ka na pala.
Na?
Ano ng basket, ano.
Ah, kamusta naman ang buhay bundok?
Okay.
Ah.
Ikaw lang mag-isang pumapasok?
Sarap ang buhay ng bundok eh, walang gulo.
Oo nga, eh, tahimik.
Oo.
Di ba mainit, malamig.
Oo nga, tahimik. Yun ang gusto namin eh.
Tahimik, oh.
Kaya pupunta kami dito sa bundok eh, dahil gusto naman maka, ano, pag-relax.
Ano yung ano mo, padala mo sa akin?
Yung
Ikaw
Meron sa ano?
patulan.
lang mag-isa pumapasok doon sa labas? Mag-isa ka lang?
Sa Tanglaw po ako nag-aaral.
So ano, punta ka doon.
Saan?
Tanglaw.
Saan yun?
Para yung mga ito.
Tanglaw, doon sa bundok, tatanglaw siya. Tatanglaw.
Ah, nagkate ka naman.
Doon ba sa tuktok ng bundok?
Dala nila.
Yung tatanglaw? Saan yan?
Yung pinapasok nila.
Jambure?
Sino kasama mo pumapasok?
Sa
Wala ko lang.
Ikaw lang mag-isa?
Antipolo ko.
Naglalakad mo?
Ito, Purok
Sa Antipolo.
Kaya mo maglakad doon mag-isa?
5. Purok 5 sa Pinugay.
Pinugay. Ah, pinugay.
Ito isa, pinagbuhatan Pasig.
Mag-isa lang pumapasok to, anak mo?
Ay, ito Padilla ito.
Mag-isa lang siya pumapasok?
Hindi, Antipolo pa yan.
Saan ka sa Padilla?
Natid ko yan sa linggo doon sa baba.
Oo.
Oo,
Tapos,
Bahay kami sa Antipolo.
Tanglaw pala. Sa may...
Ah, sa Tanglaw.
Tanglaw.
Sa kwan pala eh. Sa may Padilla
Ah.
ah,
Banda eh.
Ikaw, saan ka doon?
Ah, doon sa may hospital, likod.
Tapos may likod ka ng ospital.
Oo, sa Gipin.
May bahay din ako doon sa Buliran, tapos sa Tanglaw,
Sa gilid doon.
Oo, doon ka pala sa may...
yung tatay niya.
Akala ko yung Tanglaw sinasabi niya doon sa bundok, yung
kala ko
Bonus gusto ito eh.
nakatanglaw. Hindi pala, Padilla pala.
pa naman dito siya ano eh, papasok eh.
Yeah.
Sa may lugar ng mga bulag, oo, sa Tanglaw.
Tanglaw, Tanglaw Brigade.
Oo, Tanglaw.
Ito yung
Padilla, doon sa may... Doon sa unan sa inyo.
Mga lugar ng mga bulag yun, oo. May Tanglaw sa may bagong nayon ano yun.
Sinusundo ko yan doon pag Biyernes, pagkalinggo, hinatid ko. Eh, bukas walang pasok.
Oo.
Doon nakatira yung kanyang syota.
Ah, doon.
shota.
Pag Sabado, sundo mo, punta rito.
Eh, doon na mag-aral yan.
Kaya pala nare-refresh siya pagdating doon. Ano, kasi
Oo.
Ito yung masarap po, laki oh.
napupunta sa bundok.
Sarap pulutan.
<laughs> Wala tayo.
Ayos to.
Laki oh, patatan. Yung ganador mo rito.
Pinagbibenta ko mga manok ko, hirap magpakain. Ilan piraso na tira.
Oo.
Oh.
Sa akin din, mabibinta ko na.
Marami pakain dito oh.
Kung naisip ko, ipadala kay Rosilio.
Pag nag-ano ka doon, eh, padala mo lang.
Siyempre. Ganito kami buhay namin sa bundok. Nila pala.
Kaya pamumuhay nila dito sa bundok.
Mararating mo dito lahat
Tahimik.
Hindi mahirap pag sanay ka.
dito.
Pag hindi sanay, mahirap talaga.
Masarap dito.
Pag nakakaano sila doon sa tuktok, sabi nila, oh, talaga naman.
Ano ba yan? Buo din? Hindi. Ano yan?
Okay. Yung ano, yung uhay.
Buhay yan.
Dito lang din kinukuha yan?
Ayun.
Oo.
Huway.
Ang dami namin.
Yung hay na mga ganito kalalaki, yung ba yan may tinik-tinik?
Oo.
Mm.
Mapait ang ano. Gusto ko dito, sa sarap ng buhay.
Ito ba yung kwan, Will?
Oo nga, no.
Alin?
Yung sinasabi mo na eh.
Oh, ito dito, hanggang doon.
Ayun, binebenta mo yan, yung ginagawa mo na yan. Yung ganyan.
Hindi. Walis tambo ang binibenta ko dito. Ito, ano.
Ah, saan nyo kinuha yung walis tambo?
Ay, may mga dami dyan walis tambo, oh.
Hindi,
May gawa ka na.
May
Tanim yan siya.
saan nyo kinukuha?
mga taniman ako dyan.
May tanim siya dito. Minsan magano, may market mo pag nagano.
Ah, ganun? Oo.
May mga gawa ka na.
Wala pa, Marso, Pebrero pa.
Ah, yung kuwan.
Wala pa, hindi pa niyan.
Ah, bultuhan din.
Ah, tinatanim.
Ano?
Ano, kasi nauubos kasi agad ay may bumibili dito taga Pililla Bultuhan.
Bultuhan.
Yung bago gawin, ganon? Oo, gawa na.
Bago gawin, minsan gawa na.
O yung ano, yung ano ng ano?
Ang gawa na.
Gawang Bacolod naman yun.
Ah, tinatanim pala yon.
Oh, tinatanim.
Tanim niya.
Tinatanim pala yun, no?
Tiyaga niya tanim.
Oo.
Lawak na yan dyan.
Pwede ka naman dito.
Ikuti, punta ka doon. Makita mo yung mga tambo dyan.
Oo, meron pa ano pala dyan. <laughs> Tinatanim pala yun.
Oo.
Sagana rin sa saging.
May tao ba dyan?
Wala, walang mga tao.
Wala, sa kanya yan eh.
Ah, kanya, sa'yo din yan?
Oh,
Ako lang dito.
nag-collapse.
<laughs> Nag-collapse na.
Dunya ka pala rito.
Buti hindi siya nadaganan.
Hindi.
Yung mga saging na yan, sa'yo din.
So itong bahay na, sa ito bahay to.
Ito, dito lumipat siya.
Oh, aking kubo to. Ito yung dati.
Tapos ito rin.
Ito yung,
Dati niya.
Kasi nandun, sa'yo rin.
oo.
Saan tayo ng bahay? Tatlo.
Sira na kasi yan.
Wala na.
Bumigay na yan.
Ah, tapos gagawa ka ng bago dun sa kabila na naman.
Mayroon pa nga doon sa taas eh. Taniman ko doon, oh.
Meron pa siya doon isa.
Ikaw lang, hindi mo kasama yung asawa mo?
Hindi. Binabayaran ko lang pag nagpagawa.
Ah, yung asawa mo doon nagtatrabaho sa baba?
Ay, ewan ko, patay na siguro.
Bakit?
<laughs>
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 Yung tatay mo? Tatay mo yon?
Wala dyan. Hindi ko alam kung nasaan.
Tatay niya, tatay niya.
<laughs> Bakit?
Tunay niya, tunay niya.
Tatrabaho.
Tatrabaho pala eh.
Tunay niya. Tunay niya.
Hiwalay na kami ng bahay.
Wala na sila ng ano, tatay mo?
Masarap yung hiwalay ng bahay.
Bakit? Eh buti, sa bagay, sarili lang mga dito, sarili mo na lahat ng ano.
Hmm.
Oo, ayos ah. Yun ang ano, dapat, kahit babae, kaya mong buhayin ng ano, sa bundok lang.
Ah, may pambinta ka ng mga katayin na sa ano na kambing sa Pasko. Baka wala na.
Wala na.
Ibig sabihin sa'yo yung kambing na yun, sa'yo?
Mm.
Ayun mga kambing.
Ay, minsan nakikita ko doon, minsan doon sa daanan namin doon.
Oo.
Mga puro gala.
Sa'yo pala yon?
Mga gala yung kambing ko.
Kanya yun.
Magala.
Kanya yun.
Ay, nga, hindi pa nga umuwi eh.
Ah, ay, ibig sabihin, alam nilang umuwi rito.
Oo. Uwi yan sila kasi.
Buti hindi hinuhuli. <laughs>
Ay, dati nanakawan ako. Ay, subukan na nilang magnakaw ngayon. Nagpapa-flashlight talaga ako pagka narinig ko may mimi.
Hindi, oo.
Nalabasan ko yan pag.
Eh kung takpan yung ano, bibig.
Ay, madali lang masundan yun. Nag-iingay talaga yung kambing pagka hindi amo ang nag-ano, huli.
Oo, naghuli.
Kasi kako, baka mga parte-parte nila doon,
Kung kailan sana, di ba nagbenta ako?
kambing. Eh, baka lang mayroon ka sa mga ano,
Ano, maganda doon?
Daming saging doon. Ano pa, yung
mga parte-parte nila.
Para kang nagpaparaiso rito kasi matanim ka
Kasi
titibain
mga
yung ano
pa.
saging.
dyan sa amin, yung sa armor,
Wala kasi akong harvest na saging.
Ilang taon na to yung mga saging mo rito? Ilang taon na to?
Siguro, na nga ano, wala pa namang 20 taon. Kasi, oo.
20 years? Yung saging?
Oo, wala pang 20 taon. Pagtira ko dito, nagtanim na agad ako eh. Siguro mga 17.
Ito? Ay, kaya pala malilit ang bunga.
Oo, kasi
Hindi,
Ilipat mo.
ano,
yan kay Nino.
na masipag yan.
Ito pala yung ano, hanap buhay ni ate. Daming tanim na saging. Tapos, ito tambo pala to. Ginagawang tambo. Wala pang bulaklak. Ah, lawak. Dami nga rin.
Hanggang doon sa taas yan.
Yan pala yung tambo. Tinatanim na ganyan. Dumadami lang dumadami.
Oo.
Dumadami lang dumadami to, te. Ganito.
Dumadami. Kaya taon-taon sumusuhi, dumadami.
Para siya nagsusuwi. Oo, sumusuwi.
Sa Pebrero yan ang maganda kay makita mo yung mga bunga niya.
Dumadami. Oo.
Pebrero siya nagbubunga.
Lumalapad.
Dami pa, ano pala siya. Ganito pala yung tambo.
Doon yan hanggang taas yan.
Kasi sa Nueva Ecija, yung ginagawa kong tambo, hindi naman ganito yung tsura. Iba. Ibang tambo.
Baka pawi, ano tawag nun, parang kugon.
O parang kugon nga, gano'n. Iba pala rito.
Ito ang original na tambo. Ano yan eh, yung tawag sa amin, udyong.
Ito original.
Oo.
Kulod, udyong yan.
Oo. Tapos dami, tanim mo lahat tong saging na to? Ikaw lahat, tagtanim?
Oo, unti-unti yung pagtanim ko. Ako lang naman taga-tanim. Yung ano ko, hindi naman marunong tanim.
Taga-harvest lang yung asawa niya.
Sawa niya?
Taga-harvest na.
Ma, baliktad. Ba't gano'n?
Pero ngayon, wala na.
Siya ang tagapalaki ng kambing, asawa niya taga-binta doon sa
Isang taon na siya hindi nakapagkambing.
Sa baba?
Padilla, sa Tanglaw.
ay na ano, kinakarne.
Pupunta lang dito para kargahin na lang niya, dalhin niya doon kasi bayad na sa kanya.
Oo.
Ganon kabait yun.
Dalawa lang kayo nakatira ng anak mo rito?
Oo.
Eh, pababa na naman yan eh.
Buti hindi ka kinukuha. Wala kayong ibang kapitbahay?
Wala.
Buti hindi kayo kinukuha dito, no? Dalawa lang kayo rito. Ang tapang nyo rin, no?
Takot lang naman sa kanya.
Manila.
Tapang nyo rin tumira dito. Dalawa lang sila babae.
May masinggan sa loob, pre.
<laughs>
Dati dito siya katira.
Lawak na.
Eh, Giba na, ito kanya doon.
Ay, may pato ka pa oh. Ay, sakto. Pag ano, pwede tayong makabili sa kanya oh. Pato.
Yan na nga lang natira sa, ano, 15 piraso. Yan na natira eh.
Lalaki oh. Puro barako ah.
May babae dyan, dalawa.
Isa. Asan yung tatay nila?
Ay, ayun yung, ay, wala na, kinarne na.
Wala na.
Yung pinakamalaki niyan, kinarne ko na.
Oh, ganda rin. Marami kang alaga. Sipag mo rin oh. Yung lawak ng tanim mo saging oh. Puro saba.
Baka hindi na na-harvest yung mga saging yan.
Kaya, nagkarabulok na lang yan.
Kandabulok. Oo.
Kasi hindi na ako nakakaikot. Labi na pag kami lang dalawa. Wala akong kasamang anak na malaki.
Ano, sipag ni ate. Lawak ng taniman ng saging.
Doon nga, mayroon ng ano doon. Kaya hindi na ako nakaikot eh.
Benta mo lang sa seminaryo yan, no? Okay,
Oh.
Hindi na, hindi na,
padilya.
Saka
pabihira ako magbaba ng saging.
maganda rin kasi itong saba kasi
Ano, kami na lang mag-ikot. Magkano ano, kilo?
o kami magbenta.
Harvest.
Sige ba, pag ba, ano.
Ha?
Hindi kada.
Magkano bigay mo kilo?
10 lang naman dito.
Sa
Ano, pre?
Magkano ba 10?
10 per kilo.
Ah, 10 lang yan, oh.
10.
10 o 7?
10 kilo lang dito eh.
Ha?
Ewan ko sa inyo, hindi ko pa alam.
Hindi, pag kami Ha?
Kay Rigo lang naman yung 20.
Ah, ganon.
Hindi, sa ano, 20 lang din kilo eh.
20 sa baba kasi.
Sa baba eh.
20 sa baba.
O, di 10, di yung baba.
10, pwede na yun.
Ano?
O, sunod para kada punta tayo dito, pagbaba natin, may ano na, may bayad na yung gasolina natin.
Para may pera.
Ang gasolina.
Oo, kaya nga eh.
<laughs>
O, kada punta natin, daan tayo rito.
Kami na lang mag-ikot, tapos timbangin na lang natin.
Ah, oo.
Ano, payag ka?
Oo, okay lang, walang problema. Basta, ano, hindi lang magkasabay kayo ng mga anak ko. Yung anak ko, nag-harvest din dito eh.
Ah, may anak ka rin na lalaki na garbage.
Oo, nagtagahatid ng bigas ko dito.
Ah, tapos binebenta niya rin niya.
Hindi, dinideliver lang niya doon sa mga kamag-anak ng ano, bakla.
Oo. Okay din, basta hindi lang mag-ano, pwede rin.
Hindi, pagsabay kami, di kanya-kanya kami ikot.
Oo.
Ah, maganda pala rito, Will.
Oo.
Pagbalik niyo.
Oo. Pagka ano, yung dito kay Pagaduan, harvestin na natin.
Dapat pala may cooperative dito.
Marami din dyan.
Hindi siya nag-harvest
Meron kami
Marami dyan,
dyan?
samahan. Kaya
kakabulok-bulok lang yan.
Hindi siya nag-harvest.
lang medyo nagkakalat-kalat pa ngayon kasi ito
Ang bihira eh.
Ilang hektarya nabili niya rito?
nga sa PhD na yon.
Ha?
Ilang hektarya din nabili niya rito?
Isa lang yan.
Ah,
Oh, isa lang. Malapit lang dito.
PhD niya lang ng langhaan.
pag nagkaroon ng kwan, ng...
Pero malawak din hanggang doon. Pwede pa nga dagdagan doon.
Oo, oh, ano.
Malaglag ka dyan mamaya, marupok na yan.
Uy, matumba na yan. Sige.
Yan ang ano nyo dati, higaan nyo dati. Yan, taas.
Oo, yan.
Ano, huwag ka na dyan. Ito mamaya, marupok na yan dahil
Yan, yung bahay, dati nilang bahay na sira na.
Hindi, para maubos yan, gawin mo
sigan ulan.
Panggatong.
panggatong.
Hindi, patanggal ko nga yan bukas.
Untuntiin mo. Yung
Panggatong mo.
Hindi,
matibay, itabi mo lang kasi pang gatong ang pang ano, pang ano mo.
inaano mo lang ni.
Sinusunog mo.
Sinusunog mo nga lang din dito, sayang oh.
Eh, maganda yung napili kong panggatong. Hinaharvest ko talaga yon. Binunga.
Hindi, kahit yun lang eh, sayang naman.
Kasi kapag may isang cooperative, mahirap tibagin yun.
Hmm.
Oo.
Wala eh, naglang nga kami.
Ay, wala kang sagana alak dito, oh. Ang umagos sa hose, alak.
<laughs>
Oh.
Nasa sandaan siguro to.
Okay na kami.
O sige.
Mga sandaan na.
Bye.
Puta tindi ah.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye na.
Tula mo.
Oo. Baka hanggang doon yan naabot doon sa taas doon sa matanda ron. Ano ba anong pangalan nito?
Sa baba doon.